Dalawang taon na ako naglalaro ng one on one. Pinakamalaking naipusta sa akin ng one on one ay one hundred forty K. Ako si Resty Gonzales na nakatira sa Malabon at inaamo ko yung scholar ng Mavs Phenomenal.
Nahanap na namin ang five five na pinupustahan ng one hundred forty thousand pesos.
Hawakan.
Ako si Resty Gonzales na nakatira sa Malabon.
Siya nga ay si Resty na taga Malabon at ngayong araw na to ay nagpunta siya dito sa amin at hinamon ang isa sa mga scholars.
Inaamo ko yung scholar ng Mavs Phenomenal.
Halos dalawang taon na siya naglalaro ng one on one at parang naging trabaho na niya nga ito.
Ah, dalawang taon na ako naglalaro ng one on one at ang pinakamalaking naipusta sa akin ng one on one ay one hundred forty K.
At bukod doon ay talagang sanay na sanay siya sa mga money game.
Yari. Nice one. Nice one.
Nice, lalabay lang.
Hanggang trese yata eh. Nice one.
Ay, lakas.
Ah. Patay.
Ayos na, tol.
Nice one.
Titira na naman.
Tama kayo ng narinig guys. Na-experience na niyang mapustahan ng one hundred forty thousand pesos na dati ay sa five on five lang natin nakikita. Marami na din kasing klaseng laro ang nagsulputan simula nung pandemic. At kung maaalala nyo nung mga panahon na yon na hindi pa pwedeng mag five on five, ay puro three on three din ang ginagawa namin. At simula nga noon, ang one on one ay isa na sa mga laro na hindi na nawala hanggang ngayon.
Gonzales na naman mga Gonzales for